Okay naman.
Gcash ko hindi nag-update kung sino yung nagpadala. Malamang na Gcash pa rin niya yung ginamit nun.
Ah.
Loko-loko nga, tapos may awas pa.
Sabi ko nga yun, ipapauwi ko sa tropa ko, eh, taga dyan sa Obando. Tapos dadalhin niya doon sa may Bulacan-Bulacan. Diba? Ah, diba?
Ingatan mo na yan. Distansya.
Sabi, bigla ako nilayo. Nung nilayo ko ah. Kasi yung kasabayan niya, kasabayan niya, kinakarga ko din. Kaso bata pa kasi, ano pa? Pag dumating, babae ah.
Pero lalaki rin.
Nag-iikot naman.
Di mahirap ang pulo yung babae. Pag nangitlog naman, alam mo si Mag-Angelo Arceo, pag nangitlog yung ibon niya, tinatagos na.
Pwede na yun, iwawala.
Oo, oh,
Baka hindi na subukan. Ganito kalaki eh.
kaya pa rin.
Yan, baril
Pero kung Eche, ito bitawan ka. Sabi, Eche lahat, ina-apply ng mga anak. Kasi doon wala ka pa sa may nakita ko sa nag-vlog doon, pinakita niya pala. Doon, pag parang may
Oo niya, ganun.
ah,
Uh, dapat nga, dali ko pa pwesto kung ano. Pag gano'n ko kasi nakita ko, sabi ng asawa ko, iba. Kaya galit pa.
kaya gusto naman, kasi di ba alam nila kadikit kayo, baka mapag-isipan. Sabi ko naman, ano ba't mo bibidyoan niya?
Yan. Pre, papigil nga saglit.
Sabi ko, ba videoan ko raw.
Ah.
Pagka nakagay, ba't mo bibidyoan? Kaya ngayon, wala. Eh, ngayon, wala ko namang Y P, puro
Kaya pala ko ganun eh. Pag yung pangpuli, ihinto ko na tumaring ng ano.
Ano ba dito, dito dyan? Yung brake shoe niya?
Oo. Kasi di ba, inano na yung D K ah.
Oo. Tagal pa yun, pre.
Kaya yung likod namin, ano na, pwede na yun, pwede na tayo.
Si Agotoy, pre.
Tataka nga ako doon eh. Eto, nagtataka ako ya. Nanalo ako nung mga time na nakakaraan, pero doon never ako nanalo. Tsaka ano, laging katotibong ko.
Natatawa. Kaya ako na lang.
Pinag-iisipan ko nga yung ano, sabi ko, tong yung ibon ko. An, nada dyan.
Laglag yung mga bulitis.
Oh, nawas ako, oo.
Hmm.
Oo.
Ganyan din yung sa akin, pre. Nagpapagawa ako. Di ba kinakarga ko lagi ng mabigat yan?
Hmm.
Sabi ko, gumagawa.
Ah, sila, Soy. Uwi.
Hmm.
Yan.
Nung
Talaga gumagalaw.
Ito sa unahan.
Double series.
Ito dito sa baba.
Meron pa ba?
hmm. Anong bearing niya? Anong size niya?
Ano, yung pa yung
Sagad na sagad yung preno kaya hindi mo ma... Tuloy lang yung kaya.
Hindi niya na kasi ako kilala kasi nung pumunta ko dito, konti na lang. Pag umiigot ako ha, yung basket umaaga yun. Babait yun. Puta. Ikot. Thousand thirteen point two meron yun.
Hmm.
Hindi mo gagawin yung breather ka ako. At ano, yung buntot, kinu...
Ang nangyayari, abutin siya ng abutin ng takbo ng takbo. Tagal na naka-viewing nun niya. Alam ko siya.
Tinapon niyo na, <clears throat> tinapon niyo na ba yung ano, W D?
Hindi ba sa akin, guys? Hindi, sa ibabaw muna.
Oo.
May isa pang ano. Ayan. Oh. Tapos yung ano.
Ah, uh, muna.
Ito ba bakla? Yung ganyan.
Okay.
Kahit na nakakita ako nabasa talaga yun. Kailangan talaga yan.
Kasi dati ngayon nag-viral yan, di ba, ano? Pucha, bini...
Hindi na maano pintura niya. Mababagayin mo ng konti.